Lahat ng mga barkada nandito actually. <laughs> Thank you, Igan. Eto naman, trip niyo ho ba ang Mala Ibiza, Spain na pina-summer party? Naku, pwede na raw yan ma-achieve sa isang summer pasyalan sa Biñan, Laguna.
Abay, totoo yan. Dahil bukod sa iba't ibang slides, patok din doon ang kanilang foam party sa kanilang bubble pool.
Sarap!
Ayan na sila Luane at Juancho Guapito.
Yes!
Kumusta ang inyong party-party dyan?
Party, party!
Hi guys!
Ayan, oh.
Yes! Naku, sa sobrang fun and exciting nga ng giant slides dito. Naku, kakayanin namin ni Juancho yan. Isang wet and wild Wednesday morning sa atin. Lahat mga kapuso, at yan ang ating may experience dito sa sikat na water park sa Biñan, Laguna, ang Splash Island! Yehey! At bida nga rito ang kanilang Slide City. At sinampola na nga ni Juancho ang isa sa mga slide dito. Go, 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 Juancho! Ayan na. Ayan na si Juancho. Woohoo! <laughs> Yan po ang tinatawag nilang Magellan's Drop. Yan ang slide na yan na may taas na 72 feet at may habang 120 meters. Kaya para sa talagang si Superman habang nagsaslide pababa ng nakadapa. Ayan. Itong araw po ang isa sa pinakapinapipilahang slide dito sa water park. So, nasa na si Juancho? Nakababa na ba siya? Nakarating na yata ng Maynila <laughs> from the slide. At paalala lang po mga kapuso, lahat ng slides dito ay maaari lang gamitin hanggang 4:30 ng hapon lamang. Ayan. Ayan na si Juancho. Aba, may energy pang tumatakbo. Parang kakayanin nga niya ang ating Juancho Try Challenge mamaya, no? Hi, Juancho!
Hi! Hi!
Nako, balita ko.
Nakita niyo yon?
Oy, sobra. Ang saya.
Saya, no?
Balita ko, Juancho, sa slide na sinubukan mo, eh meron pa silang tinatawag na ano, maliban dyan sa Magellan's Drop, meron pa silang tinatawag na Rio Montañosa.
Rio?
Diba? Pero bago natin ikwento sa kanila yung Rio Montañosa, nandito ako, hanapin mo ako.
Asan ka? Hello, hello?
<laughs> Kumusta ang experience mo sa Magellan's Drop?
Ayan, ayan. Experience ko sa Magellan's Drop, well, para siyang ano, para siyang love.
Bakit?
Full of ups and downs.
Nox naman! Yung mga hugot lines mo this morning, ah, sandali.
<laughs> Ano yan?
Kinakain tayo ng bula.
Unang hugot.
<laughs> Una pa lang yan, so ibig sabihin marami pa.
Unang hugot. Ako lang naguhugot ng gantong kaaga sa TV.
In fairness sa'yo, ah.
Oo.
<laughs> So, yun lang ang masasabi mo sa experience mo?
<laughs> Yun lang, yun lang. Oo, masaya, masaya.
O, sige. O, eto na ikwento natin sa kanila ang Rio Montañosa.
Okay? So, yung salbabida nun, 6 na tao ang kasya.
Yan, ikaw yan. <laughs> Sa isang salbabida?
So, oo, 6 na tao ang kasya. Tapos, there are no age limits.
Ooh.
Basta may kasamang matanda, yung mga 4 feet and below, nakatangkad.
Na mga bata, pwede.
Oo, ng mga bata pwede.
Ah, okay.
Yes.
So, pero kung hindi naman kayo kasing active ni Juancho Guapito, ay pero nyo rin po, pwede nyo rin pong subukan ang less adventurous nilang slides tulad ng Curl of the Orient.
Wow. Kung hip and fun under the sun Naman ang bet nyo ngayong summer, the best itong foam party sa kanilang bubble pool.
Yes! Kung nasaan kami ngayon.
So tuwing weekends, pwede kayo mag-enjoy sa bubble pool na to. Ito ang saya-saya, oh.
Ang daming ang nag-e-enjoy na kasama natin <laughs> dito eh.
Yan, oh.
'Di ba? Oh, ano ba yan?
Yes. Oh, bubble pool.
Bumabalik ang pagkabata at perfecto pang selfie ah.
Oo, pang selfie. Pero dapat tandaan nyo, kapag nagsiselfie kayo dito, kailangan waterproof at hindi mapapasukan ng tubig yung camera nyo or yung cellphone ninyo.
'Di ba? Correct. So ang tanong ko ngayon, eh makapag-selfie ka pa kaya <laughs> pagkatapos ng challenge namin sa iyo, 'di ba?
Oo nga. Ano?
<laughs> Hindi, mamaya, mamaya.
Bakit? Mahirap ba yon?
Hindi ko alam eh.
O sige, sige, sige. Gawin natin yan.
Secret. Pero ang entrance fee dito ay 500 pesos lang for adults at 400 pesos sa kids at senior citizens, di ba?
At open sila from 8 a.m.
Sulit na sulit.
to 5 p.m. No overnight stay.
That's right. So, ang challenge mo, eto na.
Ha?
Mamaya namin sasabihin, joke lang.
Wala, kinakabahan na naman ako.
<laughs> Back to the studio muna tayo.
See you later. Ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Dito raw ako, di nagigiliwan dahil may pangalan.